Magandang araw mga kababayan, ngayon nga ay paalis uli tayo kasama natin ang team si Pugong Byahero at si Ren Vlogs upang magsagawa na naman ng isang misyon na tutulong sa ating mga katutubong mangyan. Halina po kayo at samahan nyo kami sa araw na ito.
So ngayon, uh, tapos natin dun sa kabila. Ngayon lumipat naman tayo ng bundok. At uh, pinakita kami kainan sa kalo-halo.
Hmm.
Maghalo-halo muna na kami.
Medyo nag-iiba na tingin ko sa kanya. Mukha na siyang adobo.
Uy! Yan, so maghalo-halo muna tayo saka magla-lunch. So, uh, ano oras na rin ba, tol?
one fifty-one.
Oh, so mag-alas dos na, kaya kakain muna tayo. Ah, kain muna tayo dito. Ayun, kain muna tayo mga kababayan. Eh po, inakain na din eh.
O hindi tayo nakain.
Ah, hindi pa tayo nakain. Hindi, nakain tayo.
Merienda tayo.
Ay, merienda ba ito? Kanin? Napansin ko lang po, yung pala may ilog doon, oh. Hanggang doon po yan.
Ate, ano nga rin tawag din sa lutong ere?
Kaganda din eh. Adobo sa gata.
Adobo sa gata.
Ang sarap.
Ba't pa wala akong nakikita ang gata?
Naiga na.
Ay, kaluloko nitong...
Naging mantika na.
<laughs>
Kaluloko nitong...
Oy!
Hindi ko talaga ang gata.
Tikman nga daw, masarap.
Masarap sa ate. Tapos na, tapos na. Hmm. Huwag niyo lang lunurin ng mantika.
<laughs> Ayan, masarap nga siya. Ayun, no. Katatapos na lang, katatapos lang po natin kumain. At uh, ngayon ay may papasukin ulit kami, may pupuntahan ulit kami nga tribo dito ng ating mga kababayang mangyan. So may hinihintay lamang kaming dumating, tapos pinapapasok na tayo doon. Kami, nakapark sa labas at yung papasok na yan, paakyat po dyan sa bundok, uh, dyan po yung tirahan ng ating mga kababayan at nakatubong mangyan. Ay. <laughs> Naiwan. Uy. Ay, ay, ay. Ay, sasakay. Opo, opo, opo. <laughs> Ang sarap. Ang sarap. Ay, si Titi Kuya.
Sumakay po kami din sa...
Ayan, so sumakay kami sa kalaba, sa ano? Sa hinihila ng kalabaw.
Tawag to na mga, mga mangyan po ere.
Ano tawag din? Kangga?
Kangga.
Ay, ay, matagtag nga. Matagtag nga. Aray ko. Aray ko. Ala, ano nangyari? Matag.
Nagwawala yung kalabaw.
Sabi ng matagtag.
Ano bang kundaan?
Ah, matagtag yung ano.
Tagdag. Say hi!
Ayun.
Kamay!
Magalaw man dito.
Ayan, papunta po kami sa tribo ng mga mangyan.
Ayan.
Sakay po kami dito sa karton.
Ay, alam mo, first time, first time ko lang makapag-ride ng ganito.
May kalabaw.
four by four to, dito pa, ano. Ayun.
Oh, yung mga salita nila iba.
Uy! Wait lang, hindi ko na mabidyo maayos.
Mga kababayan, nandito ako sa ano, Mindoro.
<laughs> Nakasakay kami sa Paragos.
Sa Kalabaw.
Sa amin tatawag ito Paragos.
Kalabaw.
Kariton po, Kariton.
Parag.
Ah, karit.
Kariton ang pangalan po nito.
Ah, Kariton po.
Karito. Sa inyo, Paragos.
Yan, kasama po natin si Kapitan po. Siya po yung kapitan ng tribo. Ano pong pangalan nyo?
Ligonyon po, Aguilar.
Ligunyan Aguilar.
Ah, Aguilar.
Sa amin marami Aguilar.
Marami Aguilar sa atin.
Ay, may ilog oh.
Ha?
Ilog.
Hindi ilog yan. Ay!
Ilog yan.
Ayan, tatawid na tayo sa ilog.
Ayan, kasama natin si Ren Vlogs. Si Percy PugongByahero.
Nasaan na si ano?
Kasama!
Okay.
<laughs> Okay. Ay, tatawid ang ilog!
Okay.
Ayan oh. Ay! <laughs> Ay, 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 bata.
Natatawa na ng mga bata mo sila gagawin. Okay.
Okay. Ano, ang saya-saya kaya. Ayan. Matagtag.
Tag, tag.
Masaya. Ayan.
Ano pong tribo niya, Kap? Abuhit. Ano? Ano, Skylab. Dito naman po ito. Kariton.
Ayan.
Ang daming suso. Oh. Kita mo agad ang suso. Grabe ka naman.
Suso. Baka sumabit sa puno yan, ha? Ayan.
Sumabit naman.
Sumabit. <laughs> Ay, oh, isa nga pa. Ayan.
Sabi na.
Ayun. Medyo pumatag-patag ng konti. Ayan. Sasabit sa puno. Tayo. Sa lugar na, wow. Ang ganda. Ito po. Yung lugar nila. Ay, ang ganda. Wow. O, diba? Napakaganda. Maraming puno ng nyog.
Ito lang nakikita natin sa daan, no?
Oo. Mga ganito.
Ang linis, oh.
Ang linis. Tingnan, ang ganda. May... <laughs> Hindi...
Ang ganda.
Ang ganda. <laughs> Hinihinga. Ayan. Oh. Napaka sariwa ng hangin dito. Ayan.
Pag gano'n, hindi gaano mainit.
Oo.
Na?
Sa akin hindi ganong kainit dito mga kababayan.
Ay, ito yung bahay nila, oh.
Napakaganda paraiso ay. Ayun na!
Ay, mga bahay sila.
Ayun na mga bayan nila dito mga kababayan.
Ito yung team ko. So, mga ako po ay vlogger.
Ayun, kausap po ni Pugong Byahero ngayon, si yung kapitan po. Kapitan ng, ng tribo. At uh, kami po ay nagpapakilala. At uh, pinagpapaalam natin sa kanila. At sinasabi kung ano ba yung ating pakay, yung ating gagawin ditong pagtulong. Ano, para alam din po nila at hindi sila mabigla. Dahil ang mga katutubo po nating mangyan ay mahiyain, ano, para hindi rin sila mahiya at hindi rin sila matakot sa pagpunta po natin dito.
Nagdadala ng mga bahay, damit.
Yan po si Kapitan, kausap po ni Pugong Byahero.
Namin. Tapos nag-individual din kami ng tulong. Halimbawa, kahit calamity na kahit paano. Matutulungan. Ilang families po yung nandito?
Ano nga pa pangalan niyo, Kuya? Jojo. Jojo. Ngayon ay habang mag-iikot muna doon sila, Kuya, sila Pugong Byahero, ay babalik muna kami ni Kuya Jojo, ano? Kasi naiwanan namin yung solar. <laughs> Medyo malayo-layo yung aming ano na nadaanan. Eh, kaya lang wala tayong magagawa. Kailangan dito ng solar, so babalikan po natin para magamit na po nila. Yan. Mala- makalipas ang mga ilang minuto nating paglalakad, na medyo may kalayuan din, ay narating din natin itong lugar kung saan tayo naggarahe. Eh, so, andito na po tayo kung saan tayo naggarahe. Kukuha natin yung mga solar. Ayan. Nakuha na po namin yung mga solar na uh, ibibigay natin sa ating mga kababayan. Kasama natin si Kuya Jojo ulit. At yung mga kapatid nating mangyan. Tinulungan tayo sa pagkuha. Ito po yung mga solar na ibinibigay din ni Pugong Byahero no, sa Davao. At syempre, ito yung ating P B Team Solar. Ano? At uh, Masingit lang natin sa mga nais po na mag-avail ng ating P B Team Solar ay pwedeng pwede po kayo mag-message sa ating Facebook page at P B Team Solar na may one hundred thousand four followers. At ang kikitain po noon ay mapupunta po sa mga charity na tinutulungan ni PugongByahero, katulad po dito sa mga kababayan nating mangyan. Uh, so pabalik na ulit kami kung saan na uh, natin iniwan si PugongByahero at si Ren Vlogs na ngayon ay nagbibisita, nagche-check doon kung ano po yung mga pwede nilang ibigay tulong. Na po kami dito. Ayan, dala na natin yung mga solar lights na bibigyan natin sa ating mga katutubo. Hanapin lang natin sila. Kuya, no, sila PugongByahero. Kung nasa saan na sila. Para maibigay na natin yung mga solar lights na kinuha natin dun sa sasakyan. Ayun sila kuya. Ayan. Ako'y hinihingal eh. <laughs> Ah, mayroon pa doon mga bahay. Ayun. Ito po yung mga bahay nila dyan, oh. Ayan. Napakaganda rito. Napakatahimik, napakapayapa. Oh, ano nang pinanguha nila? Bakit, bakit may mga, may mga sungkit-sungkit na sila doon? Ayan. So, ayan. Ayan. Ganda rito. Wow! Si PugongByahero kasama si Ren Vlogs, no? Meron pa sila doon titingnan ng mga kababayan natin at bibigyan nila ng solar lights. Ayan. Ayan yung mga bahay dyan. Kaya tawid din ng dalawa. Ayan.
Malayo o mahirap man ang lalakbayin, ang P B Team at si Pugong Byahero ay hindi titigil sa pagtulong sa ating mga kababayang higit na mas nangangailangan. Yan ang tatak P B Team. Share, love, peace and hope. Kaya naman, maraming salamat po mga kababayan sa walang sawa niyong pagsuporta kay Pugong Byahero at sa buong P B Team.